Hindi pa pala na-on. Ang daming bumbero hanggang dulo. Ang bumbero doon, oh. Hanggang doon yung bumbero.
100 ka lang
Di ba?
Wala, hindi pwede mag-elevator dyan.
Saan ba ang sunog, bro?
Ayun,
Ayun, no? Hindi pa na ano?
Okay na.
Okay na.
Hindi pwede mag-elevator dyan.
Daming bumbero, ah. Hanggang dulo yung bumbero.
Hindi nakatanan kayo?
Ano lang, hanggang ano lang.
Pero hindi ka pwede talaga mag-elevator.
Hanggang ano ka lang. Pwede.
Ang daming tao. May sunog doon sa taas, oh. Ilang palapag ba yan? Isa, dalawa. Ayun, umuusok pa, oh. Malaki yung ano kanina, yung apoy. Maraming bumbero, mga 20 yata yung bumbero, ah. Hanggang dulo doon yung bumbero, eh.
Oo, ang dami, mga 100 mahigit.
100 bumbero. Dami, no?
Puno rito, puno rito, Puno doon, puno doon.
Puno nga doon, eh.
Tapos may pangalawang sunog pa San Juan yata.
Ah, may sunog pa doon sa San Juan.
Oo.
Putang ina, sunog. Sa lima, anim. Pang ilang palapag ba yan? Oh, taas, oh. Isa, dalawa.
16 mga gano'n.
Ha?
16.
Ah, 16. 16 palapag. May 100 bumbero yung meron dito ba?
Yung sunog nasa 16 palapag. Dito. Centro Tower nasusunog. Dito sa Cubao. Ayan, umuusok pa. Naaga pa naman yung ano, yung sunog. Nasa 100 bumbero yung rumisponde dito. Yan.
Pero meron silang pampatay talaga dyan. Wala eh. Kung meron, hindi dapat, hindi na umabot ng second floor yan. Hindi mahihina yung mga tao dyan. Oh, takbo, oh, ito, oh, takbo, oh, ganyan, takbo. Patay ka agad. Eh, bawal na yan.
Grabe siguro yung sunog dito. Nasa 100 mahigit na bumbero yung dumating dito. Yung mga fire truck. Nasa 100 fire truck ang dumating dito. Salamat sa ating mga bumbero. 100 fire truck yung dumating dito. Hanggang dulo yung fire truck sa narespondeng pagsunog dito sa Centro Tower. Nasunog na isang kondo dito sa Cubao.
Aakyat kami! Kaya nga. Law, sige, kailangan to. Tatago. Dito, uy! Nakita ko na yan kanina.
Tubig, oy, Drew. Bumaba na ako eh. Naagapan naman yung sunog.
Ano, tubig. Tubig natin.
Meron na kaya po sa park?